Ito po yung tinamaan ng coriza natin, no? Update natin, no? Magaling na po siya, hindi na maga yung mata niya. Hindi na halata, oh. Parang hindi na siya tinamaan ng coriza. Ito pa po yung isa. Nabulik. Masigla na sila, oh. Wala na po silang bakas ng tinamaan sila ng coriza. Upper respiratory disease. Thank you for watching po. Yun lang po yung ginamit natin. Kalamansi, tapos Doxylac, Premoxil. Tapos dahil minsan nakikita ko, ayan, umiipot sila ng puti. Nag-apply tayo ng yung may sulpa, Baxibel po. Kasi ano, baka tinamaan din sila ng ano, yung parang salmonella, tsaka yung isang sakit, cholera, ganyan po. Ayan, thank you for watching po. Update po ulit kami doon sa ibang sisiw namin sa next video natin. Thank you for watching po. God bless.